Mainit ang hapon sa palengke. Mabigat ang hangin, may halong amoy ng hinog na saging at pawis ng mga taong nagmamadali. Sa pagitan ng mga kukulay na payong, nakatayo ang maliit na pwesto ni Aling Lorna. Gulang na ang t-shirt na tsokolate, may kupas na apron, at sa mukha niya ay ang uri ng pagod na natutunaw lang kapag nakakahabol sa bayad sa tubig. Nakaayos ang mga paninda niya. Suha, kalamansi, saging na lakatan na nakasabit sa lubid. Halos araw-araw, siya ang pinakamaagang dumarating at pinakahuling nagsasara. Sa kanya naglalakad ang umuusad na oras, isa't kalahating kilo ng prutas kada suki. Hoy, hoy, hoy! Sino may pakana ng harang na to? Bumulaga ang boses na parang sirena. Dumating si P O two Arvin Jimenez, bagong assign daw sa Market Beat, kumikintab pa ang sinturon. Nilaparan niya ang dalawang braso na para bang nag-uutos sa buong kalsada na huminto. Mami, makausog nga. Obstruction yan. Sige, tabi niyo yan lahat, ngayon na. Napalingon ang mga tinderang kapit pwesto. May ilan na agad nagligpit. May iba na napakagat labi lang. Sanay na silang masita, pero iba ang dating ng pulis. Malakas ang boses, malapat ang ngiti, at halatang may audience na gusto niyang pakitang gilasan. Sir, nandito po talaga ang guhit namin, mahinahong sagot ni Aling Lorna sabay turo sa maputlang pintura sa semento. Patiningin na po yan ng market admin. May resibo ako ng bayad sa pwesto. Kung kailangan niyo po, kukunin ko. Kita mo yon? Inilibot ni Arvin ang kamay, ipinapakita ang mga nanonood. Sinasabi ko sa inyo, bihira kayong makakita ng disiplina. Ito ang problema sa bansa natin. Lahat gusto malibre, lahat sagabal. Tumingala siya na para bang nasa entablado. Ako, hindi ako papayag sa ganyan. Napakarami ng narinig na pangaral si Aling Lorna mula sa iba't ibang opisyal. Pero sa tono ni Arvin, may halong panduduro na parang may kasamang parusa ang bawat salitang bitawan niya. Pasensya na po, sir. Huwag niyo lang pong sanang ipagtabuyan ng saging. May order po ang suki ko para sa lamay. Lamay? Ako pa tinatakot mo? Mabilis na putol ni Arvin. Malakas na nagtawanan ang dalawa niyang kasamang tanod. Tingnan mo, may dahilan pa. Naku, mami, kung ako sa'yo, sumunod ka na lang. Sige, dahil mabait ako, bibigyan kita ng option. Ligpit lahat na yon o dalhin ko yan sa admin at may kaukulang, eh, processing. Tahimik na nagtinginan ng mga vendor. Alam nila ang ibig sabihin ng processing. May fee, may pambili ng tinta, may kung ano-ano pa. Umusok ang galit sa dibdib ni Aling Lorna pero hindi iyon lumabas sa bibig. Ilang taon na rin siyang humahawak ng kutsilyo para tanggalin ang sira sa tuktok ng piling ng saging. Alam niyang mas masarap kainin ang hinog kapag hindi napuruhan sa una. Huminga siya ng malalim.
"Sir, magpapaalam po ako," sabi niya halos pabulong. "Kung pwede lang, huwag niyo po akong sigawan. May permit po ako. Lorna Laksamana po ang pangalan ko. Kung may problema, tatawagan ko po si Gabriel."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Napakibit balikat sina ni Arvin pero tila may kumalabit sa loob ng ulo niya nang marinig ang apelyido. A- ano raw? Ungol ng isang tanod. Sinong Gabriel? Sumiklab ang kuryosidad sa mga nakikinig. Si Gabo? Bulong ng tinderong si Andoy. Baka yung anak yan ni Aling Lorna, yung gabing lunta, yung bihira umuwi. Kung sino man yan, hambog na tugon ni Arvin. Hindi yan makakapigil sa batas. Walang pangalan-pangalan dito. Ngunit hindi mapigilan ang bahagyang pangangapal ng pawis sa sentido niya. Laksamana. Nasaan niya ba narinig yun? Hindi na sumagot si Aling Lorna. Kinuha niya ang lumang keypad phone sa bulsa ng apron. Sa dulo ng palengke, may dalawang estudyanteng nakabackpack at may hawak na pamitas ng dahon. Isa sa kanila ang umiikot sa palengke para maghanap ng kwento para sa school paper. Napatingin sila, nag-abang. Tumawag si Aling Lorna. Isang beses lang kumatok ang ring bago sinagot. Ma, okay ka lang ba? Nasa operasyon kami pero naka-silent ang phone ng team. Nag-message ka kagabi, di ba? Nabayaran ko na po yung nebulizer ni Tita Ems. Bakit, ma? Gabo, halos bulong ng ina. May pulis dito. Pinapaalis ang pwesto ko. Sabi niya obstruction daw. Nagpapakita siya. Baka po pwedeng kausapin mo? Ayoko ng gulo. Ngayon parang biglang lumabo ang hangin sa paligid ni Arvin. Ang apelyidong yon, Laksamana, ay mismong apelyido ng bagong regional director ng P N P sa rehiyon. Si Police Brigadier General Gabriel Laksamana, kilala sa loob ng organisasyon bilang tahimik pero masinop, mahigpit sa disiplina at di pumapayag na namemera ang tauhan. Hindi niya personal na nakilala pero sa mga group chats nila madalas banggitin ang pangalang yon. Mag-iikot daw sa mga presinto, mahigpit sa market beat. Ayaw nang nagpapakitang gilas na walang basehan.
Sir? May pagtaas ng tingin si Arvin, pilit na pinapawi ang kaba. Sino po ang kausap mo? Tiniklop ni Aling Lorna ang cellphone, pinindot ang loudspeaker at inihawak sa gilid. Anak ko, mahinahong tugon niya. Si Gabriel. Hindi niya dinagdagan ng ranggo. Hindi niya kinailangang ipagyabang. Gabo, naririnig mo? Ma, bumigat ang boses sa kabilang linya. Ipakilala mo ko at pakisabi na hindi kailangan ng pangalan para igalang ka. Biglang napigtal ang yabang sa mukha ni Arvin. Ramdam ng lahat ang bigat ng katahimikan. Tumikhim siya. Nag-ayos ng kwelyo at pilit na nagbiro. Ah, Ma'am Lorna, kahit sino pa yan, procedure lang po. Walang personalan. Kailangan lang po talaga nating sumunod sa... Officer. Putol sa kabilang linya, malumanay pero walang tanong ang otoridad. Ano pong pangalan ninyo? Naglakbay ang laway ni Arvin sa tuyo niyang lalamunan. P O two Arvin Jimenez po, sir. P O two Jimenez, patuhoy ang boses. Ito si Gabriel Laksamana. Hindi ko po ginagamit ang apelyido namin para manakot, pero nais ko pong ipaalala ang dalawang bagay. Una, may guhit ang palengke at may hawak na resibo si Aling Lorna. Kung may violation, ticket at resibo ang katapat, hindi bulyaw at hindi processing. Ikalawa, ang respeto, hindi pinagkakaloob dahil sa apelyido. Ibinibigay yan sa bawat taong pinagsisilbihan natin. Kung gusto nyo ng pagpapakitang gilas, ipakita nyo sa inspeksyon, sa maayos na dokumento, sa bodycam na dapat laging naka-on. Naka-on po ba ang bodycam ninyo ngayon, officer? Parang may humigop ng dugo sa mukha ni Arvin. S- Sir, lobat po. Pangalawang tanong, sabay-sabay ang pihikang mga tingin ng mga vendor. Ano ang basehan ninyo para sabihing obstruction ng pwesto ni Aling Lorna kung nasa loob siya ng guhit? Nakausap niyo po ba ang market admin? Nasaan po ang inventory sheet at witness kung may kukumpiskahin? Wala nang palusot na lumabas. Sa halip, dahan-dahan niyang ibinaba ang mga braso. Sir, pasensya na po. Naging malambot ang boses. Inaamin kong mali ang tono ko. Na-excessive lang po siguro. Hindi excessive ang tawag dyan. Hindi tama. Ganito ang gagawin. Huwag niyo nang galawin ang pwesto. Mag-iikot ang internal affairs bukas para sa audit. Ma, kung ayos sa'yo, huwag mo nang dagdagan ang kwento. Sasabihin ko kay Chief kung ano ang nangyari. Officer, lahat tayo may pagkakamali. Pero dito, ang palakasan ay pagpapakumbaba.
Naglukot ang mukha ni Arben, tila sinasalo ang bigat ng konsensya sa harap ng madla. "O- Opo, sir." Nagtagbuan ang dalawang iskinita ng balita. Mabilis kumalat ang nangyari, pero higit sa chismis ang natutunan ng mga tao. Paano pumalag ng maayos, paano ipaglaban ang karapatan nang hindi kailangang magmurahan. Nang ibaba ni Aling Lorna ang telepono, hindi niya tinignan ang pulis na kanina pang nagpapakitang gilas. Tinignan niya ang saging, ang kalamansi, ang simpleng buhay na kailangang protektahan, tulad ng sino mang residente. "Sir, gusto niyo po ng tubig? Mainit ang hapon. Kung okay lang, pwede naman po tayong mag-umpisa ulit." Parang may humigop ng dugo sa pigpig ni Arben at unti-unti lumabas ang baong yabang na matagal niyang ginagamit bilang kalasag. "Pasensya na po, Aling Lorna. Nagpapa-impress po kasi ako sa mga tao. Hindi po dapat ganon." "Okay lang," may ngiting payapa si Aling Lorna. "Basta wag niyo lang kaming ipagtabuyan. Trabaho namin ito. Trabaho niyo yun ang bantayan kami, hindi takutin." Kinabukasan, hindi na nagpakitang gilas si Arben. Dumating ang team ng I A S, maayos nilang sinuri ang bodycam log, nag-lecture sa vendors at nag-iwan ng hotline. Si Arben, natahimik na nakikinig sa gilid parang estudyanteng nadapa at nagkaalambre sa tuhod, pero tumayo pa rin para magpatuloy. Lumapit siya sa outpost para humingi ng kopya ng market order. Sa dulo ng araw, nakita siyang tumutulong sa pag-ilaw ng sira sa poste sa gilid ng palengke. Hindi na bilang bida, kundi manggagawang handa ng umalay. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting nagbago ang hangin sa palengke. Naging mas klaro ang guhit sa simento, may bagong karatala, bawal ang lagay, bawal ang paninigaw, tiket at resibo lamang. At sa mesa ni Aling Lorna, may nakapaskil na maliit na papel. "Salamat sa paggalang sa ating lahat." Minsan, dumadalaw si Gabriel kapag may panahon, hindi para magyabang, kundi para kumustahin ang ina at magbigay ng libreng orientation sa vendors tungkol sa karapatan nila. At tuwing nandun siya, hindi binabanggit ang kanyang ranggo. "Gabo lang po, anak lang po ako ng tindera." Isang hapon, matapos ang inspeksyon, lumapit si Arben kay Aling Lorna. May bitbit siyang saging na lakatan at maliit na semple, may resibong bayad sa tiket na matagal niyang hindi naiayos. Yung tunay, hindi processing. "Aling Lorna," malumanay ang wika, "salamat sa leksyon. Minsan kasi akala ko kailangan malakas ang boses para marinig. Ang totoo, mas malinaw ang maririnig kapag mababa ang tono." "Ganon din ang prutas," biro ni Aling Lorna. Iniabot ang sukli gayong wala namang hinihingi. "Mas tamis ang hinog sa tamang oras, huwag pilitin."
Nagtawanan ang ilang vendor na nakarinig. Sa kabilang dulo, may bagong pulis na ipinadala, si Patrolman Cruz. At imbes na dumuro, nakikitikim ng kalamansi at nagtatanong kung paano susukatin ang guhit. "Pakigabayan naman po ako sa mga tindera. Newbie lang po." "Masarap gabayan ng marunong magtanong," sagot ni Aling Lorna. Sa bandang huli, hindi ang apelyido ni Gabriel ang nagtapos sa pagmamalaki ni Arben, kundi ang biglahan niyang pagharap sa katotohanang ang uniporme ay hindi entabla. Nakakaakit gumimik sa gitna ng palengke, pero mas mahirap at mas mahalaga ang gumawa ng tamang bagay ng walang saksi. At sa araw na yon, nang marinig niya ang pangalang Gabriel, napahiya siya hindi dahil sikat ang anak ng tinderang kaharap niya, kundi dahil naalala niya kung bakit siya sumuot ng uniporme, para maglingkod, hindi maningil ng palakpakan. Sa dulo ng iskinita, nakasabit pa rin ang makukulay na payong. Bumabalik sa dati ang sigla ng palengke. Si Aling Lorna, tuwing umuuwi, naglalakad na may konting gaan sa balikat. Si Arben, tuwing duty, pinapaalalahanan ang sarili, bawasan ng salita, damihan ng serbisyo. At kung minsan, nakikita silang nagkwekwentuhan sa tabi ng saging na lakatan, ang dating nagpakitang gilas at ang vendor na tinuruan siyang mas may gilas ang paggalang.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!